What if tuluyang bumagsak ang US dollars dahil sa alyansa ng BRICS nations? Papaano nga ba iikot ang kalakalan ng mundo kung tuluyan nang aabandonahin ng mundo ang paggamit sa US dollar ng mga Amerikano? Mas magiging maayos nga kaya ang pamumuhay ng mga tao o magdudulot lamang ito ng mas malaking kaguluhan sa buong mundo? Iyan ang ating alamin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman pwede mo munang i-like itong video. Hindi lingid sa karamihan na ang halos lahat ng bansa sa mundo ay tiyak na may nakadepositong US dollar ng mga Amerikano sa kani-kanilang bangko dahil tanging ang US dollar lamang sa panahong ito ang hindi gaanong nagbabago ang value at kadalasan pa nga sa paglipas ng ilang buwan o taon ay mas tumataas pa ang value nito. Kaya naman ang perang iniimbak ng mga negosyante sa kani-kanilang bank accounts ay sumasabay sa pagtaas ng halaga nito na nagbibigay ng mas malaking yaman sa mga gumagamit nito. Kaya naman kung aabandonahin ng maraming bansa sa mundo ang paggamit nito, ay magdudulot din ito ng napakalaking pagkalugi para sa mga negosyante na nagtataglay nito dahil liliit ang halaga ng kanilang US dollar na nakadeposito sa kanilang mga bangko. At dahil nga ang mga pinakamayayamang tao sa buong mundo ang maaapektuhan ng pag-abandona ng mga bansa sa US dollars ng mga Amerikano, ay tiyak hindi ito magiging madali para sa mga nagnanais na palitan ang lakas nito sa pandaigdigang kalakalan ng mundo. Dahil ang mga pinakamayayamang tao rin na ito ang gagawa ng paraan upang hindi bumagsak ang halagang dolyar ng mga Amerikano. Gayunpaman dahil nga mayroong mga bansang authoritarian at may monarkiyang pamahalaan, ay may posibilidad pa rin talaga na ang mga bansang ito ay makontrol ang paggamit ng US dollar ng kanilang mga tao sa loob ng kanilang bansa. Subalit dahil nga mas marami ang bansang may demokrasya, ay nangangahulugan ito na mas marami pa rin ang pinakamaiimpluwensyang tao ang magtatanggol sa perang ito. Isang halimbawa, kung ang Pilipinas ay sasali sa alyansa ng BRICS, ay tiyak hindi nito mapipigilan ang mga pinakamaimpluwensyang tao sa bansa na abandonahin na lamang ang US dollar dahil ito ay kanilang pag-aari at ang bawat isa sa atin ay may kalayaang pumili, hindi katulad sa China na kaya nilang kontrolin ng mga tao sa bansa nila at ang halos lahat ng korporasyon sa bansang ito ay pag-aari ng pamahalaan nila, kaya't may kakayahan silang abandonahin ang US dollar ng Amerika. At kung mas maraming bansa ang susuporta sa alyansang ito, ay tiyak na bubulusok talaga ang dolyar ng mga Amerikano. Pero ano nga ba ang maaaring kahinatnan ng kalakalan ng mundo kung mas marami na ang gagamit ng pera ng alyansang ito?
Una, kung halimbawa ang Pilipinas ay kasapi nito, ay tiyak hindi na tayo babase sa US dollar ng mga Amerikano. Ibig sabihin, ang halaga ng ating pera ay ibabase na natin sa mga bansang tagapagtatag ng alyansa dahil ang kanilang pera lamang ang gagamitin natin sa kalakalang panlabas ng ating bansa. Dahil kung ang BRICS nations ay magkakaroon ng 100 miyembro at gagamitin natin ang lahat ng currency nito sa kalakalan ng mundo, ay kakailanganin nating ibase ang halaga ng ating bawat pera sa 100 bansa na miyembro nito, kaya't magdudulot ito ng kalituhan sa palitan ng pera at magdudulot ng kawalan ng tiwala sa kalakalan ng bawat bansa dahil sa pagkakaiba-iba ng kanilang ekonomiya. Kaya't malabong ipagamit ng BRICS nations ang lahat ng currency ng mga bansang kasapi nito. Sa halip ay mas may posibilidad na manatiling ang pera lamang ng mga tagapagtatag nito ang gamitin sa kalakalan ng mundo, o hindi kaya naman ay magkaroon na lamang sila ng iisang pera tulad ng yuan ang gagamitin sa kalakalan ng mundo, nang sa ganun ang halaga ng bawat pera sa mga bansang miyembro nito ay magbabase na lamang sa halagang yuan ng mga Chino. Gayunpaman ay tila nga napakalabong mangyari nito dahil tiyak hindi papayag ang India na malamangan sila ng China, at maging ang Russia ay tiyak hindi papayag na ang China lamang ang makinabang sa alyansang ito dahil ang Russia mismo ay nangangarap din na gamitin ang kanilang pera sa kalakalan ng mundo. Kaya tangi ang paggamit lamang sa mga pera ng mga tagapagtatag nito ang posibleng gamitin ng mundo kung magpapatuloy ang sistema ng alyansang ito. Kaya't kung noon ang halos lahat ng bansa ay bumabase lamang sa ekonomiya ng Amerika sa halaga ng bawat pera, kung magtatagumpay ang BRICS nations ay sa limang bansang ito na magbabase ang mga bansa sa mundo para sa halaga ng kani-kanilang pera. Ibig sabihin, kung ang Pilipinas ay kasapi nito, ay mauobliga ang Pilipinas na gumamit ng mga perang ito. Kaya't kung ang isa sa limang bansang ito ay magkaproblema at bumagsak ang kanilang ekonomiya, ay hindi makakaiwas ang Pilipinas sa patuloy na paggamit nito kahit pa malugi ang Pilipinas dahil dito. Hindi katulad kung isang bansa lang ang pagbabasihan ng ating pera ay mas mapapanatag tayo na magiging safe ang paggamit natin ng kanilang pera. Pero dahil nga limang currency ang ginagamit sa alyansang ito, ay tiyak mararamdaman din ng mga bansa sa mundo ang kawalan ng tiwala sa bawat isa kung palagi silang babase sa limang bansa na mayroong magkakaibang ekonomiya. Kaya tangi ang monetary union lamang o ang pagbuo sa isang currency mula sa mga tagapagtatag nito ang magbibigay ng mas maayos na kalakalan sa mundo. Subalit dahil nga sa katusuhan ng mga Chino ay tiyak malabo pa sa sabaw ng pusit na mangyari ito. At kung susubukan naman ng BRICS nations na ibalik ang kalakalan ng mundo sa sistema ng gold standard, ay mas magdudulot lamang ito ng kawalan ng tiwala sa maraming bansa dahil ang halaga ng ginto sa panahong ito ay mas mabilis na nagbabago at dumedepende lamang sa dami ng supply at demand ng bawat bansa. Ibig sabihin, kung ang ginto ay tumataas ng mas malaking halaga sa loob lamang ng mas maiksing panahon, ay mas marami ang bibili ng perang ito at ipapalit lamang sa aktwal na ginto ng nagmamay-ari nito. Halimbawa, kung ang Russia ay bubuo ng currency na babakapan ng ginto, ay tiyak maraming bansa ang gagamit nito. Subalit tiyak ay agad din nila itong ipapalit sa aktwal na ginto ng mga Ruso dahil mas mabilis tataas ang halaga nito kaysa sa perang hawak nila na binabakapan lang na mayroong fixed exchange rate na itinalaga ng mga Ruso. Kaya't ang sistemang gold standard sa panahong ito ay magdudulot lamang ng kawalan ng tiwala sa bawat kalakalan ng mga bansa sa mundo. At iyan ang dahilan kung bakit inialis noon ni Richard Nixon ang sistemang ito na nagbigay naman ng labis na kapangyarihan sa mga Amerikano. Subalit aminin man natin o hindi, ay wala nang mas makabubuti pang transaksyon sa buong mundo sa paggamit ng iisang currency tulad ng US dollar ng mga Amerikano dahil sa sistemang ito ay sa iisang ekonomiya lamang nagbabase ang kalakalan ng mundo na nagbibigay ng mas madaling sistema sa kalakalan at palitan ng pera ng mga tao. Iyon nga lang, dahil sa magkakaiba-ibang polisiya ng bawat namumuno sa pamahalaan ng bansang ito, ay kadalasan nagiging daan din ito sa mas lalong paghihirap ng mga tao sa maraming panig ng mundo. Kaya't mas magiging maayos lamang ang pamumuno nilang ito kung gagamitin nila ang kapangyarihang ito upang mangibabaw ang kapayapaan sa mundo sa pamamagitan ng matalino at kamay na bakal na pagpaplano.